Isang makasaysayang sandali ang inaasahang magaganap para sa simbahang Katolika sa Pilipinas dahil sa unang pagkakataon tatlong Pilipinong Cardinal ang lalahok sa conclave para pumili ng susunod na mamumuno sa simbahang Katolika. Kasama sa mga boboto sina uh, Cardinal Luis Antonio Tagle, Cardinal Jose Advincula ng Lungsod ng Maynila at Cardinal Pablo Virgilio David ng Caloocan. Alinsunod sa Apostolic uh, Constitution na, na nakasaad, eh, tanging mga kardinal na wala pang walumpung taong gulang ang edad sa araw ng pagpanaw ng uh, isang Santo Papa. May karapatang bumoto ang mga kardinal na ito sa pagbunga ng uh, conclave. Matapos ang pagpanaw ni Pope Francis noong twenty-one ng Abril, inaasahang higit isang daang kardinal ang magtitipon-tipon sa Sistine Chapel doon sa Vatican para naman sa sagradong pagpupulong at uh, lihim na botohan. Ang pagsali ng tatlong Pilipino sa pagpili ng bagong pinuno ng Simbahang Katolika ay nagpapakita ng lalim ng pananampalatayang Katoliko sa ating bansa at ang lumalaking papel ng Pilipinas sa pandaigdigang teolohiya.